Magandang umaga. Nandito ako ngayon sa kusina. Maglinis ako ng camote tops. Kasi gamot, bumili ako sa palengke ng camote tops. Bali, ten pesos. Marami na. Marami na yung ten pesos. Ayan. Ayan ang kalahati. Itapon na ito. Wala ng dahon. Kasi yung dahon ay lagain ko at inumin ang sabaw para mag-high blood ako dahil anemic ako. ninety over fifty na lang yung dugo ko. Kaya need ko nang kumain ng ganito. Camote tops. Camote tops. Gamot daw ito para tumaas ang dugo ko dahil sobrang baba. Yun ang turo nila. Kaya bumili ako kanina dun sa palengke ng ganito. Dahon ng kamote. Sa amin sa bukid, tapon lang ito. Pero dito mahal-mahal oh. Kahit laya na, binibenta pa rin oh. Hmm. Layong na layong. Lanta na ba? Lanta sa Tagalog. Binibenta pa rin kahit layo, lagwan na. Nalanta na. Hmm. Gagain ko to mga bukas ng umaga. I-rip ko muna to para hindi siya masira. Ayan. Ayan na sa palanggana nilagay ko. Hugasan ko ng maayos din. Ilaga ko na bukas ng umaga. Maganda to itanim pag mayroon kang malaking bakante. Lupa. Wala ka namang lupa dito. Dahil ang pwesto namin sobrang liit. Parang studio type lang. Ayan. Marami na. At ito'y basura na ito, itapon na. Itapon na ang basura. Basura na yan. At ay itapon. Ito ay hugasan. Sa gripo. Tapos itago sa refrigerator. ten pesos sa amin, pamigay lang to. Pero dito, lanta na, ten pesos pa rin.
Nanguha lang doon sa puno. Ang daming kamote doon sa amin. Sa bukid namin. Ilagay ko lang sa puno. Ilagay ko dito. Linis na yan. Siya, di ko ma-high blood nito. Na. Then, tatakpan ko. Butang sa, ilagay sa refrigerator. Then, ito itapon ng tubig. Iligpit ang palanggana. At punta na tayo doon sa refrigerator namin. Ayan ang rep namin, punong-puno. Sa ilalim walang laman. Wala. <laughs> Oh my gosh. Ay. Ayan, ang rep. Puno ng laman isda, manok. Ayan, bye-bye na ang God bless you. Haggard-haggard pa more kasi nga kakagising lang namin ng malengke kami ng maaga. Kanina madaling araw. Naisipan ko mag-arrange dito sa aking bulaklak ulit dahil, dahil yung daanan namin ay ilipat ko. Ayan. Kasi nakakatakot dumaan dito sa dingding. Baka matabunan kami pag matabunan kami ng pader pag may lindol. Kaya isipan ko mag-arrange ako dyan. Ilipat ko sa gitna yung daanan namin. Tatapusin ko lang yung trabaho dito sa loob ng bahay.
Ayan, kalat-kalat po yung bahay namin dahil hindi pa nga nakapag-arrange. Parang studio type lang kasi bahay namin, kaya pasensya na kayo. Nagsulubra po yung mga gamit namin. <laughs> Ayun, ganyan talaga ang mahirap. <laughs> Lalong humihirap, pero mahal na mahal kami ng Panginoon. Hindi kami pinabayaan. Kaya shout out sa mga Christian dyan na nag, nag-prayer din always, palagi din nag-pray. Mahal kayo ng Diyos. Unahin natin talaga ang Panginoon bago tayo magtrabaho. Kasi siyang may-ari ng mga kayamanan. Siya may-ari ng pera. Lahat ng bagay dito sa mundo. Lahat ng buhay natin. Si Lord ang may-ari. Wala tayong walang wala tayong ano dito dahil siya lahat may-ari ng bagay. Siya lahat may-ari ng mundo. Mga buhay-buhay ng tao, siyang may-ari. Kaya God bless you, God bless you everyone. Thank you for watching. Bye-bye. Please subscribe my YouTube channel, Elia D Channel. Fa, uh, uh, don't forget to click the notification bell para sa sunod ko nga mga video, updated po kayo. Sunod kong upload nga mga video. Please subscribe then like and share my video if you want. God bless you all. And I love you all, my subscribers. Thank you so much. Bye-bye. Mm, love you all sa mga subscribers ko, mga viewers ko dyan. God bless you all. God bless you all. Kahit hindi pa ako nakasahod, okay lang. Nakahanda na yung sahod ko andoon ni Lord. Bye, bye, bye. Mag four years na ako sa vlog, sa YouTube, pero okay lang. Bahala wala akong sahod. Hindi pa kasi ma-withdraw mga guys. Kasi konti pa lang ang sahod ko. Wala kasing nanood ng ads ko. Ang dami na sanang ads ng mga videos ko. Mga three thousand videos na yata ako. Hindi naman nag-trending pero okay lang. Bahala na ang Lord. Si Lord na bahala magpa-trending sa mga videos ko. Kaya God bless you all. Thank you so much for watching.